Ayan, good morning mga paps. This is Light Modifier, the Wiring Moto Vlogger mga Lodi. Panibagong vlog, panibagong tutorial na naman ang ating malalaman ngayon. Dito, malalaman nyo kung ano nga ba ang pagkakaiba ng dalawang concept or method sa pag-wiring. Ito yung tinatawag na battery operated at yung sikat na sikat na power appliance. Uunahin natin mga paps yung tinatawag na battery operated. So ano nga ba ang pinaka-basic concept sa pagba-battery operated? So ano nga ba yung pumapasok sa isip nyo pag tinawag na battery operated? Di ba? Yung pinaka main supply ng accessories nyo, ilalagay nyo sa battery. Tama, di ba? Okay. So ganito yon. Dito muna tayo sa battery operated. Pagkatapos sa power appliance. Okay, so tara. So ito na yung battery operated procedure mga paps. May dalawang method, battery operated at power appliance. Okay, so dito muna tayo mga lodi. Sa pagba-battery operated ng auxiliary light tulad ng laser gun, blue water or mini driving light, ganito yan. So ipalagay na lang natin, ito yung ating blue water. May dalawang wire, positive at negative. Okay. So yung negative, pwede natin ilagay sa body ground, negative ng battery, or sa negative wire ng inyong mga motor. Depende yan sa kung anong mga motor nyo mga paps. Honda, anong kulay ng negative nun? Is green. Suzuki, black, white. Kawasaki, black, yellow. Yamaha, ano yon? Anong kulay mga paps? Black. Ayan. Okay. Pagkatapos, sa accessories wire naman tayo. Ano yung mga accessories wire ng mga motor? Yamaha is brown. Kawasaki is brown. Suzuki, orange. Tapos, yung Honda is black. Alright. So, dito tayo sa battery operated mag-uumpisa mga paps. Pansinin niyo mga paps ha, kung mayroon bang pagkakaiba sa method na to dito sa method na yan. Power appliance method, battery operated method. Tingnan nyo kung mayroong pagkakaiba. Okay? Ayan. So, paano nga ba iba-battery operated yung Wala na tayong hindi na, hindi naman to gumagana mga paps. Wait lang. So, bato, paano nga ba iba battery operated yung Blue Water? Okay. So, ganito siya mga Lodi. Dito tayo sa relay. Boost relay, five pins. Ang alam ko sa mga relay na boost, thirty ampere yung mga paps. Okay? So, yung pin number eighty-seven, i-connect mo yan sa positive ng Blue Water kulay red. Tapos, yung black wire ng Blue Water, negative. Connect nyo sa body ground ng chassis or chassis mga paps, i-connect nyo sa chassis, body ground yan, or sa battery na negative, or sa negative ng motor nyo ng mga wire. Okay, so yan, nakamit na natin. Tapos, pin number eighty-five ng relay, negative. Okay. eighty-six, i-connect nyo yan dito sa accessories wire. Ay, ay, ayaw na talaga umi. Wait lang mga Lodi, ayaw na. Ayan. Accessories wire, ayan. eighty-six. Tapos thirty, i-connect mo yan sa battery. Kaya nga, battery operated. With fuse mga paps. Battery na positive ah, with fuse. sixteen gauge na wire mga Lodi, pinaka main line. With five ampere na fuse. Ayan. Okay. So nakabit nyo na. Battery operated na yung Blue Water nyo. Ganun lang kadali mga paps. Di ba? Siyempre, pag on mo ng susi ng motor mo, mag-on din yung auxiliary light mo. So, hindi, hindi naman tugma sa concept, di ba? Dapat, mag-on lang yung auxiliary light mo kapag gusto mo siya gamitin. So, ang gagawin natin mga paps, puputulin mo to. Yung pin number eighty-six, nakakonect sa accessories. Yung pin number eighty-six, kung saan nakakonect sa accessories line, lagyan mo ng switch. Oh. O see? Okay na. So, pag on mo ng susian ng motor mo, hindi na iilaw tong auxiliary light mo. Kasi, nilagyan mo ng switch yung auxiliary light mo para may control ka na kung kailan mo siya gagamitin. Ayan. So, kita nyo mga paps? Pin number eighty-seven na gitna, bakante. Pero boost yan mga paps ha. Boost relay, five pins. Kung tawagin is P S T. Single pole, single throw. Okay? Ayan. So, yan po yung battery operated. Ayan mga paps. Okay? So, picturean nyo mga paps.
Yan. Dito naman tayo sa power up lines. Okay? Ito yung sikat na sikat by Edel Llamas. Shoutout sa iyo, idol. So, ayan. Binanggit ko yung pangalan mo, idol, kasi ikaw naman talaga nagpasikat ng power up lines. Okay? So, andito na tayo mga paps sa illustration ng power up lines. Okay? So, isa-isahin natin mga paps. Battery, may fuse, main fuse mga paps. Ito yung main fuse niya, papuntang susian ng motor. Tapos, ito yung accessories wire. Ayan. Ito yung battery with fuse, pumunta ng ignition switch or susian. Tapos, ito yung accessories wire niya, kung saan nakakonect yung park light, headlight, horn, signal light, et cetera. Okay. So, ano nga ba ang dahilan bakit natin pina-power up lines yung motor? Una, mahina yung kuryente. Pangalawa, ngongo yung head, ngongo yung busina. Pangatlo, kumukurap yung headlight. Pang-apat, para maiwasan ma-stress yung ano, accessories wire, para di na masyadong mahirapan. So ganito yung mga paps. Paano nga ba mag paano ba gawing power up lines tong mga accessories na to? Okay, so ang ang gagawin niyo dito mga paps, di ba ito yung pina-accessories wire nyo? Ayan. Puputulin mo yan. Tapos yung wire kung saan nakakonect yung park light, headlight, horn, signal light, et cetera. I-connect mo yan sa pin number eighty-seven. Ayan, ayaw, ayaw na sumulat. Wait lang mga lodi. Ayaw na sumulat. Ayan. Pin number eighty-seven. Okay? Tapos, yung isang wire naman nakarugtong. Tapos, yung isang wire na accessories kung saan nakakonect sa susian, i-connect mo yan sa pin number eighty-six. Okay? Tapos, yung pin number thirty ng relay, maglagay kayo ng wire sixteen gauge para solid with fuse five ampere or ten. Gawin nyo ng ten kasi marami yan mga paps. Yan. ten ampere or fifteen with fuse. Connect nyo sa thirty.
Ayan. Pansinin niyo mga paps, yung power up lines method at battery operated method, may pagkakaiba ba? O, ayan. Pin number thirty, dumaan sa fuse, papunta ang positive ng battery. Pin number eighty-six, nag-connect sa accessories line, pero may switch kasi nga, auxiliary light yung kinabit. Tapos yung eighty-five negative, eighty-seven, dyan nakakonect yung positive ng ang blue water at yung negative ng blue water nakakonect sa body ground. Ayan. So dito, sorry, nakalimutan natin negative to. Ayan. Dito, tingnan nyo mga paps, kung may pag, kung may pagpa, kung mayroon bang pagkakaiba. Pin number thirty, nakakonect sa positive ng battery with ten ampere to fifteen ampere na fuse, depende kung ano yung ilalagay nyo. Pin number eighty-six ng relay, nakakonect yan sa accessories wire kung saan nakakonect sa susian. Okay? Tapos yung isang accessories wire na pinutol natin dito, kuninect natin sa pin number eighty-seven kung saan andito yung nakakonect yung park light, headlight, horn, signal light, et cetera. O ayan. Tingnan nyo, kung may, kung may pagkakaiba ba? O. Meron ba mga Lodi? Meron ba? Sabihin nyo sa akin mga Lodi kung meron. Yan, picturean nyo mga Lodi. So ayan mga Lodi, natapos natin na-discuss yung battery operated at power up lines. So tanong, meron bang pagkakaiba sa dalawa? Di ba wala? Tinapik ko to mga paps dahil may nag-comment sa atin na ay, ginaya mo lang yan doon sa kay Sir Edel Llamas na power up lines. Okay? So, i-explain ko lang mga paps. Bago kasi sumikat yung power up lines ni Sir Edel Llamas, Ang tawag dyan dati, battery operated. Okay? So lahat ng mga accessories na ikakabit natin, yung pinaka main supply niya, idadaan natin sa battery para hindi ma-stress yung harness ng mga motor nyo. Okay. Hindi lang to sumikat talaga. Hindi lang to sumikat yung battery operated nung mga panahon na yon. Existing na yung tawag sa kanya na battery operated, pero hindi lang siya ganun kasikat. Ito yung sumikat talaga. Power up lines. Okay? So, ayan. Sana mga paps may natutunan kayo sa ating tutorial. At sana naunawaan nyo rin na walang pagkakaiba sa battery operated at sa power up lines. Okay? So this is Light Modifier, the wiring motovlogger mga paps. At kung sakaling nagustuhan mo yung ating tutorial, huwag mong kalimutan mag-like, subscribe, pindutin ang notification bell para sa tuwing upload ko ng ating mga video ay updated ka. At huwag mo na rin kalimutan mag-follow sa aking Facebook page, Light Modifier, at yung aking Facebook na Orlando Celeste Navarosa Junior Alright, so God bless mga paps at ride safe po sa inyong lahat.